Hello mga kagandang buhay, Luzon, Visayas, Mindanao. Kahapon po ay nagsagawa po tayo na rito ng pruning sa ating kalamansi. At at the same time, pagkatapos ng pagpro-pruning po is nag-apply po tayo ng fertilizer, pinaghalong complete at saka potash 1 meter away para mula sa kanyang puno. At sa ngayon po ay magsasagawa din po tayo ng spray. Ito ay foliar at insecticide na rin po para kasi itong ating kalamansi is tuloy-tuloy po ang kanyang pagbubunga. Kaya atin po siyang alagaan, mga kagandang buhay. So atin po siyang isprayhan sapagkat ito ay mayroon din po akong nakitang mga insekto po. At the same time, ito mga kakaprobi is foliar na rin po siya. So nakakatulong pa siya para mag-produce po ng bulaklak at bunga. Ganoon din po mga kagandang buhay, ang pag-spray po ng foliar is pailalim. Sapagkat ang stomata po ng dahon ng pananim ay nasa ilalim po. Yun po yung pinakabunganga o pinakabibig ng dahon para ma-absorb niyo po yung nutrients ng foliar natin. At at the same time po mga kaprobi, ang mga insekto po ng kalamansi natin is nasa ilalim po ng dahon. Kaya yung pag-spray po natin is pailalim. Huwag pong kalimutan gumamit ng face mask, mga kagandang buhay, sapagkat makikita nyo naman ang <clears throat> spray po natin is tumatama rin mismo sa ating katawan at kailangan ay hindi po natin ito malalanghap. Maraming salamat po sa panonood mga kagandang buhay, mga kaprobi. Pag nagustuhan niyo po ang aking video ito, is huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Probinoy TV Channel, YouTube channel.